Morning guys, schedule ngayon ng pagpapump ko ng tubig. Let's go. Tara tara. Pala guys, madadaanan ko ang tanim ng boss kong babaeng mga sili. Tingnan nyo guys, ang gaganda oh. Daming bunga, grabe. Saan ka pa? Pati santan ang ganda. Yan guys, pag may tinanim, mayroon kang aanihin, di ba? Check ko muna guys kung may lamang tubig ang dalawang concrete tank bago ako mag-pump ng tubig para hindi masunog ang tubig guys. Hi guys, ito si Mac Gray nagdidilig ng tubig ng mga halaman ng boss ko. Farmer daw siya ngayon guys. Tingnan, nakikita niyo naman, gandang lalaki. Handsome!
Farmer!
<laughs> Very handsome. So guys, tignan niyo ang tanim ng boss kong avocado. Ayan oh. Malalaki na. Ang dami kaya nito, may twenty piraso. Avocado yan. Ito pa yung tanim nilang mga halaman. Ang ganda ng shape guys. Ito naman ang sisik, ang gwardiya. Nako, abala sa pangangatngat ng buto guys. Tignan nyo naman. So guys, umaandar na yung water pump. Ready to go. Go, go, go. Open ko muna ang relief valve guys. Ayan. Ang purpose po nito para magkaroon ng pressure para umakyat ang tubig sa itaas guys. Ayan, pag ito'y malakas ng buga, sara ko na. Buksan ko yung isang valve kasi dalawang tangke yung pupunuin ko guys. Hi guys, nadadaanan ko palang aking tanim na alugbati. Ang daming mga dahon at talbos. Ayan guys, so nakikita nyo naman, di ba? Nakikita nyo naman ang mga tanim kong bago. Ayan guys, so mayroon na siyang mga talbos guys. Tignan nyo naman, di ba? Tara sa fourth floor, sa rooftop, kung saan nandun yung mga tangke ng aking lalagyan guys. Ito, nadadaanan ko pala yung hagdan na medyo matarik, kaya ingat angel sa pagbaba. Ingat lang, ingat lang. Ito guys ang daan patungo sa rooftop. Nandito pa ako ngayon sa harap ng Korea Hardware. Ito po ang daan guys. Punta po ako ngayon sa fourth floor. Ito po ang hagdan papunta roon. Hi guys, nandito tayo sa rooftop na. Checking ko lang po yung mga tangke kung gaano na ang laman na tubig. Ito guys, oh. Balit na, bali apat na tangke lalagyan ko. Guys, ayan.
Hi guys, ito na, na-check ko na yung laman ng tubig. Pag estimated time na pagpapump ko dito ay mga about fifteen minutes lang at mapupuno yung, mapupuno na yung dalawang tangke ng tubig guys. So guys, maganda ang panahon dito sa isla ng Saipan. Maganda ang sikat ng araw. Tingnan nyo naman ang burol ng Saipan. Ang ganda, ang daming punong kahoy guys, di ba? Ganda guys, tingnan nyo naman ang dagat Pasipiko. Ang ganda ng dagat Pasipiko, Pacific Ocean po guys yan. Kasi ang Saipan ay nasa gitna ng dagat Pasipiko guys. Ayan po guys, oh, tignan nyo. Ayan guys, tapos na akong mag-check ng mga tubig sa tangke. Bababa na ako, punta na ako ng Korea Hardware guys. See you there. Follow for more. Morning guys. Schedule ngayon ng pagpapump ko ng tubig. Let's go. Tara, tara. Pala guys, madadaanan ko ang tanim ng boss kong babaeng mga sili. Tingnan nyo guys, ang gaganda oh. Daming bunga, grabe. Saan ka pa? Pati santan, ang ganda. Yan guys, pag may itinanim, mayroon kang aanihin, di ba? Check ko muna guys kung may lamang tubig ang dalawang concrete tank bago ako mag-pump ng tubig para hindi masunog ang tubig guys. Hi guys, ito si Mac Gray, nagdidilig ng tubig ng mga halaman ng boss ko. Farmer daw siya ngayon guys. Tingnan, nakikita niyo naman, gandang lalaki. Handsome!
Farmer!
<laughs> Very handsome. So guys, tignan niyo ang tanim ng boss kong avocado. Ayan oh. Malalaki na. Ang dami kaya nito, may twenty piraso. Avocado yan. Ito pa yung tanim nilang mga halaman. Ang ganda ng shape guys. Ito naman ang sisik, ang gwardiya. Nako, abala sa pangangatngat ng buto guys. Tignan nyo naman. So guys, umaandar na yung water pump. Ready to go. Go, go, go. Open ko muna ang relief valve guys. Ayan. Ang purpose po nito para magkaroon ng pressure, para umakyat ang tubig sa itaas guys. Ayan, pag ito'y malakas ng buga, sara ko na. Buksan ko yung isang valve kasi dalawang tangke yung pupunuin ko guys. Hi guys, mada Hi guys, nadadaanan ko palang aking tanim na alugbati. Ang daming mga dahon at talbos. Ayan guys, so nakikita nyo naman, di ba? Nakikita nyo naman ang mga tanim kong bago. Ayan guys, so mayroon na siyang mga talbos guys. Tignan nyo naman, di ba? Tara sa fourth floor, sa rooftop, kung saan nandun yung mga tangke ng aking lalagyan guys. Ito, nadadaanan ko pala yung hagdan na medyo matarik, kaya ingat angel sa pagbaba. Ingat lang, ingat lang.
Ito guys ang daan patungo sa rooftop. Nandito pa ako ngayon sa harap ng Korea Hardware. Ito po ang daan guys. Punta po ako ngayon sa fourth floor. Ito po ang hagdan papunta roon. Hi guys, nandito tayo sa rooftop na. Checking ko lang po yung mga tangke kung gaano na ang laman na tubig. Ito guys, oh. Balit na, bali apat na tangke ang lalagyan ko. Guys, ayan. Hi guys, ito na, na-check ko na yung laman ng tubig. Pag estimated time na pagpapump ko dito ay mga about fifteen minutes lang at mapupuno yung, mapupuno na yung dalawang tangke ng tubig guys. So guys, maganda ang panahon dito sa isla ng Saipan. Maganda ang sikat ng araw. Tingnan nyo naman ang burol ng Saipan. Ang ganda, ang daming punong kahoy guys, di ba? Ganda guys, tingnan nyo naman ang dagat Pasipiko. Ang ganda ng dagat Pasipiko, Pacific Ocean po guys yan. Kasi ang Saipan ay nasa gitna ng dagat Pasipiko guys. Ayan po guys, oh, tignan nyo. Ayan guys, tapos na akong mag-check ng mga tubig sa tangke. Bababa na ako, punta na ako ng Korea Hardware guys. See you there. Follow for more.